Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa parisukat mo. Ngayon, ipapakita ko kung paano mag-install ng apps sa Android sa memory card. Para dito, pumunta sa Android settings, itap ang telepono at i-click ang bersyon ng telepono. Pagkatapos nito, ma-activate ang developer settings. Pumunta tayo sa search at i-type ang developer settings. Sa Ingles, ito ay developer options. Pumasok tayo at hanapin ang tab na tinatawag na Hahanapin ko ito ngayon. Ito ang Force Allow Apps to Write on External Storage. Kapag inon natin itong slider, ang apps natin ay ida-download sa memory card, hindi sa internal memory ng device. Yun lang. Ako si, paalam sa lahat.